Ano?
May tumatawag, tao po.
Ba't hindi ko narinig?
Eh, wala marinig lakas ng T V eh.
Mm. Ano yan? Mm.
Rice.
Galing kay uh, Madam Cheng Cheng. Gabi na ah.
Oo nga, gabi na rin nag-chat eh.
Mm.
May cake para kaya lang wala na sarado na.
Tapos, bukas na lang.
Wala.
Ay, ano yan? Inasal?
Hmm.
Ano yung isa nakabox? Ano yan? Spaghetti? Mamaya na lang. Ano yung inasal niya? Ay, ano naman siguro yung ano, yung biryani? Ha?
Yung Java rice.
Java rice? Mm.
Ang bigat.
Mabigat? Tira mo yung laman niya. Ayun, may apple. Ano yung isang inasal na yon? Wow!
Wow!
Wow! Ano yan?
Chicken breast.
Wow, ang dami.
Ang dami.
<laughs> Gagaling na ako.
Surprise na naman.
Grabe siya. Ang dami. Ba't ang dami niyan? Dalawa lang naman tayo.
Sabi niya, anong okasyon, sir?
Anong, back, ah.
Sabi, sir, anong okasyon? Sabi ko, medyo may sakit si Mama Love. Kaya surprise na naman ko. Sabi, hindi siya na magpapadala.
<laughs>
Kaya pinadala naman kami, alanganin ang oras. Kaya nga sir, sabi niya, may cake pa yan eh. Kaya lang, wala na, sarado na.
Ayan, spaghetti.
Spaghetti.
Ano yung isang inasal niya?
Wala na, wala na sabi ko.
Ayan, yung isa. Ayan, oh.
Alin?
Ayan.
Drinks yata ito?
Ha?
Drinks.
Ay, ayoko ng drinks.
Ewan ko ano ito.
Ang dami, ano? Mga drinks yan? Karami naman. Ano yan? Huwag mo i-open na ano, yung iinumin mo lang. Kasi, ano yan? Lagay mo na lang. Buko?
Soft drinks.
Soft drinks? Lagay mo na lang sa ref. Ayoko uminom.
Sabi na, bakit ang dami?
Kaya nga, ba't ang dami?
May kasama ito rito.
Ay, baka.
Saging. Kakain pa.
Tapos, apple, apple saka, ay, yung isang supot.
Apple saka saging. Orange.
Wow, yan ang gusto ko. Oo. Bukas na yun. Gusto mo kumain?
Ikaw. Bigyan kita.
Mamaya na lang. Hindi pa ako na, busog pa ako eh.
Hmm, sige.
Ah, thank you, Ate Cheng. Dami na naman.
Ito, direct natin.
Oo.
May mainit pa, maya-maya na lang.
Oh, maya-maya na lang. Bumalik ka dyan mamaya.
Oo, sige.
Oo. Ano yan? Mga sauce niya. Mm. Good morning! Malakas na yung baby kong tumalon na. Uy, uy, good morning, baby. Pumayat siya ng todo. Ikaw naman, hayaan mo yung anak mo. Good morning, baby. Ay, ay, malakas na si Cheddar ko. Mm. Hi, Cheddar. Good morning, love, love. Ay, Cheddar. Hi! Pinainom ko ito ng ano, ng virgin oil, tsaka ng luyang dilaw. Hi, Cheddar! Good morning. Uy, uy. <laughs> Good morning, Cheddar! Ay, nakita mo ako. Bigla kang tumayo. Bigla siyang tumayo pagkakita sa akin. Hi, Cheddar! Tingnan ko, baby ko. Uy, ay, ang lakas tumalon. Sana malakas ka na ngayon, ha? Mm-mm. Inom ulit tayo ng gamot, ha? Dalawa tayo. Mm. Ah? <laughs> Ang liit ng mukha niya, oh. Pumayat siya ng todo. Ay! <laughs> Okay ka na? Ay! Aba, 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 ang lakas ng ay! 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 Okay na yan. Ang yabang ah. Ang lakas ng tahol ah. Ha? Apat na araw kang hindi tumatahol, be. Okay ka na? Mm, ang galing tumalon. Dito na naman si Maria Capra. Mm-mm. Morning, Pang.
Morning.
Ah, nakalinis ka na sa harapan? Asan yung ano ko? T-shirt, yung sando?
Pili mo ito.
Ah, ayan, pwede yan.
Ito?
Hindi, yung isa.
Ito?
Oo. Basahan yung isa na yan.
Ito?
Punasan ng kamay yung isa.
Ito?
Ayan, yan, yan, kasunod yan.
Ito?
Oo, dali mo. Yan yung ano, ilagay mo, hanger mo dun sa may mga bestida ko.
Hmm.
Para wag mawala. Pang-inner ko yan eh. Ah. Mm. Picture.
Sige, pag Siya na.
Ah. Ah. Malabas.
Hmm.
Ah. Ah. Aray! Ang sakit. Ah.
Mhm.
Ah. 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 Ano? Very good ikaw. Nag-poop si Cheddar. Panglimang poop niya, wala nang dugo. Good job, baby ko. Inom ulit tayo ha. Nakatulong sa kanya yung binabad namin na ano, na dilaw na luya. Very good. Oh, sleep na ikaw. Sleep na. Sleep din si Papa. Sleep muna kami. Sleep tayo ha. <laughs> So, ayun guys, hinilot-hilot ko lang kanina yung tiyan ni Cheddar. Nandito siya sa tabi ko. So, ayun lang naman yung magagawa ko. Tapos, uh, nagbabad kami ni Papzy uli ng uh, turmeric, yung dilaw na luya. Maganda yun guys. Sa mainit na tubig, binabad yun. Then, after thirty minutes, pwede nang ipainom sa kanya. five drops yung ano, yung binigay ko sa kanya. five na dropper pala. Oo. Tagwa one milliliter. Ay! <laughs> Lahat sila umiinom na noon para walang mahawa sa kanya. Eto naman, na-infect yung mata niya dahil doon sa mga balahibo na pumupunta. So kahapon, ni-razor ko, ayun, nagkaroon na, sensitive. Nagkaroon ng mga marks yung ano, gilid ng mata niya. Pero okay na rin siya ngayon. Ano yung ginag-, nilalagay natin, nak? Virgin oil po. Ayan, okay na sila. Yung dalawang batuta, nandun sila sa lanay. Sila lang dalawa dito. Since sila naman yung baby. Pero after nito, next week, siguro mga Monday, pwede na kami pumunta sa vet. Ayan. Oh, para sa vaccine nila. Basta't malakas na sila. Ano, bibi? Ha? <laughs> Parang may eye bag eh. So, ako naman guys, yung ano, yung sugat ko, para siya talagang ano, para siyang skin ulcer. Ganon. Pero parang hindi mo na masasabi na pigsa kasi wala siyang ano, wala siyang mata-mata. Basta't meron lang siyang pinaglalabasan ng mga nana. Excuse me po sa lahat ng mga kumakain. So, ayun, naka, ano ako, naka-antibiotic ako ng every four hours. <laughs> Tapos yung meron akong ano, meron akong Para sa pain na iniinom. Ayun. Pero as needed lang yun yung pain na iniinom na ano, para sa pain na iniinom ko. So, ayun guys. Yun ang update sa amin ngayon. Natutulog ulit kami kasi ayan si Papzy nauna na kasi napuyat din yan kagabi. Sobrang kirot kasi halos hindi ko kinakaya. Iyak ako ng iyak kasi ang feeling niya yung doon sa may mapulang mapula. Parang ano siya, parang nabandian na tuwing didikit siya sa ano, sa kumot o kaya sa damit. Sobrang hapdi. Ganon ang feeling niya. Time check guys. one o'clock na P M. So hindi pa rin ako kumakain. Wala akong gana na kumain dahil sa sakit. Sobra. Ah, mamaya siguro, mamaya na lang ako iinom ng gamot ko para sa pain. Ah, mas gusto ko yung matulog na matulog. Morning guys! So si Papzy, uh, nandun na sa labas, saka yung mga ano, babies, mga batuta. Si Cheddar, lumabas siya kaninang umaga pero napagod siya. Ayan oh, hindi pa pwede magpagod, hiningal siya kanina. Pero okay na oh. <laughs> Papalakas na lang siya dito kasama ko sa kwarto. Sakit pa rin yung skin ulcer ko.
Palit na na. Palit ka na, oo nga. Ay, hindi, maligo ka kaya muna.
Dito ako kumakain. Kahapon, maghapon di ako lumabas guys.
Para matanggal na natin to.
Dito lang ako sa kwarto. Yan, kumain na si Cheddar. Ako hindi pa. Dito yung binigay ni Papa kanina. Hindi ako makakain. Uy, ang lakas na ng tahol niya. Uy. Ay, galit. <laughs> Eto guys, yung ano oh, yung luyang dilaw. Binababad namin sa mainit na tubig. Tapos yun yung pinapainom sa kanya. Tapos sila, ano, sila Sky, Bella, lahat sila. Ito na yung pinapainom namin. Pati yung batuta dun sa labas, yung anak ni Jamila. Pinapainom na rin namin yan. Ano nak? Ha? Pagaling tayong dalawa, ha? Guys, first time kong bumaba ng ano, ng kwarto. Two days ako nakakulong dito. Ay, sakit. <laughs> Mm. Punta ako doon kay Papa. Meron siyang sinasabi, meron daw siyang tinanggal na faucet. Yung hinahanap ko na plato, nasa lamesa lang pala, yung malaking plato. Sabi mo nakatago. Hello? Huwag niyo mapahirapan si Papa. Mag-isa lang ni Papa nagtatrabaho. Ha? Asan si Puti?
Ando sa upuan.
Baka umihi yan dyan. Hindi yan nakakapigil ng ihi niya. <laughs>
Pag binaba ko, akyat ulit.
Oo, basta ibaba mo lang siya para makaihi siya. Sarap ng upo niya dyan ah. Itong, um, ayoko Papa. Maganda yung ano ah.
Ay, wala na yung leak nito?
Wala.
Naglilik ito. Ay, meron pa rin eh. Ito, pinalitan niya pala daw. Ayan. Oh, tinan mo, may leak siya dito, oh. Pag nalakasan, ayan, oh. Buksan mo yung ilaw, makikita mo.
Ihigpitan lang niya.
Huwag mo alisin. Maganda ito doon. Kasi doon, sakto lang.
Ah, uh, balik ko.
Oo. Ayan, oh, may leak dito, oh. Eh, pag may bisita ka pa naman, yan ang inaano nila kaagad. Inunahan pa ako. Eto, nilagay mo para hindi siya napalitan. Mas maganda dito yan, Papa. Ay, maganda rin pala. Kaya lang masyado siya nakayuko. Ganyan. Okay lang din pala. Okay naman siya. Kaya lang yan, kailangan na ano, pahigpitan. Pero sama sana yung ilaw para makita mo. Diyan, naka ano. Kasi hindi naman siya design pang dyan eh. Uh.
Yung roscas lang niya.
Oo.
Ah.
Mm-mm.
Pag linuwagan mo, pag linuwagan mo,
Ganyan ang tulo niya. Mm-mm. Buo.
mm.
Sige.
Oo.
Ah, oo. Oo nga, ganun din. Pero wala na yung ano niya.
Mm.
O yan, okay na pala. Ilakas mo. Ilakas mo nga. Wala na.
Oo.
O yan, wag nang gagalawin.
Mm.
No? Okay pala.
Mm.
Iniikot pala siya, no?
Iniikot dito pala, hindi dito eh.
<laughs> Eto, itong buo mismo.
Oo, yung buo.
Ah, good job, Pang. Okay, tignan ulit natin. Very good ka talaga. Pwede ka na maging tubero.
Mm.
Mm. O, yun pa, oh.
Konti lang. Mm, ganun lang.
Pero okay naman.
Oo.
Ganyan lang, ganyan. Pagka, so, kapag mag-ano ka, ganun lang.
Mm.
Maghuhugas ng plato. Pwede naman pala. Balikan natin ito. Malinis yung kusina ni Papsi, ah. Ito yung dati kinahoy niya. Kinuha niya yung ano.
Pang ilang kahoy na yan. Original, parang original yung ano na yun eh.
Ito.
Oo.
Hindi, dito ko lang yata nabili yan eh. Dito ko lang din nabili.
Matibay siya. Pero yung mga ano, sumurinder na siya, hindi pa.
<laughs> Eto, tingnan mo. Baka mapapahinto. Mapapahi, ano mo pa.
Di, adjust niya yung itim.
Eto.
Oo.
Ayun, ganun siya. So, okay lang na ganito para kuwan. Ayun. Okay lang na ganyan, ano?
Mm.
Medyo iayos mo siya. Ayan, ganyan. Huwag nang gagalawin, no?
Oo.
Okay. Sige. Very good.
Ay, kawawa naman siya. Mag-isa siya dito. Siya lahat. Ka Kagabi lang ako nag-toothbrush after two days. <laughs> Toothbrush nga muna ako dito. Nagdala kami dito ng toothbrush namin kasi yung faucet doon sa ano, banyo, sira pa.
Scallops are cultivated over a span of two to three years, and they grow from mere millimeters to a diameter of about ten centimeters. There have been some hard times, but what's especially hard is being unable to go out to sea during stormy weather. It's really tough. We are especially busy during the season when the roe gets bigger.
Uy!
We work for fifteen to sixteen hours or so, and
Enjoy nature, the outdoors, traditional Japanese culture, food, and life. I'll never forget this snow-covered land and the city at night. I'd love to come back and visit again. Next, I head for Kuromari Fishing Port in Aomori. Counting the tides in the second is very common, which means the fish coffee at the cup
Ay, ah.
Great. Japan is a country surrounded by the ocean. Each of its four seasons offers up different types of seafood, which I hope everyone can try.
The last stop of the shell with egg and miso is simply delightful. I feel lucky for this opportunity, observing the fishermen doing their jobs and listening to what they have to say. I realized there are many fishermen working hard every day to put the seafood that we enjoy on our tables. I hope you get to
ตอนแรกก็ว่าจะยังหนาวแล้ว โอ้ไปไปมามาปิกมาหนาวหนาวหนักกว่าเก่า
Yan, kumukulo na po yung ating tubig. Maglagay na tayo ng ating mga sangkap. Sama-sama na yan. Pwede na rin po yung gabi natin. Ito po, medyo malambot na yung ating karne, kaya sama-sama na natin ilalagay. Lagyan po natin siya ng asin maya-maya lang. Ito na po yung natira. Kangkong, okra, saka yung sitaw, saka yung sili.
Lalagyan na po tayo ng sitaw, okra, saka yung sili natin. Sinigang. Yung sinigang mix na ilagay na natin. Nandiyan na po yung sinigang mix na ilagay na natin. Kangkong na po ang ilalagay natin. At sunod nito, kakain na po tayo. Ito na po yung ating sinigang.
Ito yung pagkain namin ni Papzy, ito lang yung sinigang na buto-buto. Ayan, tapos pinadagdagan ko na lang sa kanya ng ano, ng maraming gulay. Hindi na ako magra-rice. Kaninang tanghali, ganito din yung kinain ko guys. Kasi wala talaga akong gana, pipilitin ko lang na kumain. Nga na si Papa. Kain na yan.
Kain na tayo.
Ante, wag mong pagodin ito kasi hindi pa siya pwede. Ang aga-aga, mga gising na rin. Pag bumangon ako, babangon din sila. Pag makita nila si Papa, pupunta na rin sila. Ay, sus. Sobrang aga naman yan. Tapos naghahabulan na. Mamaya hinika naman. Hmm. Pagaling na tayo ha. Si Mama may sakit pa. Nilagnat pa ako guys kagabi. Sobra yung lagnat ko. Hmm.
Ito ang kumakain.
Papa, naka-vlog tayo.
Hmm? Sorry.
<laughs> Saan ka ba?
Hmm.
Sa kabila. Ito, painumin ko na siya ng ano niya.
Oh, sipon siya oh.
Kaya nga eh.
Sipon nilulugo-lugo din.
Ito. Ang sugat niya oh.
Hindi naman, maano siya, active siya. Kaya lang nakahiga lagi dito.
Ay, ay bakit? Labas ka? Diyan, diyan ka lang.
<laughs> Tinanong mo tapos diyan ka lang.
Hmm.
Dito muna mag-prepare si Papa ng ano nyo, breakfast ninyo. May sakit ka pa, anak. Malakas ka lang ng kaunti, pero may sakit ka pa. Hindi ka pa pwede mag-ano. Siya na. Tingnan ko yung muta ng baby ko. Ako pala muna. <laughs> Aga-aga ni Papa gusto niya mag-ano na, magwalis na doon sa labas. Napakaaga pa. Baka mamaya may lasing pa dyan pag ganitong madaling araw. Sabi ko, mag ano siya dyan, mga five, five thirty, ganun. Yung marami ng tao na nag-anuhan. Halika, baby. Tignan ko yung mukha mo. <laughs> Tinago na niya yung mukha niya. <laughs> Ay, <laughs> ang tigas! Halika, tatanggalin natin yung muta. Hmm, dandahan si mama para hindi ma-irritate. Mm. Nagkaroon siya ng ano, ng butlig dito sa may mata niya. Tapos merong nana kagabi. Nilagyan ko ng ano, ng gamot. <laughs> Yung nilalagay ko dito sa sugat ko na ointment. Hi, Mami J! Galing kay Mami J yung ano, yung ointment ko na ginagamit. Kasi mataas ang kanyang antibiotic. Hmm. Higa ka na. Nasaan na? Ano, may ubo ka din ba? May sipon ka rin. Ito, pinapagod ito niya. Itong mga ito, pinapagod ni Bella. Sobra. Kaya ganyan, <laughs> kaya ganyan sila, tinatakasan nila si Ante.
Eto, lagi itong ano, umaakyat sa mga sofa. Kasi si ante, sobra, pag hinabol niya ito, naku, grabe. Minsan nasa sopa na ito, na ano pa niya, kinakagat-kagat pa niya. Higa ka lang, higa ka lang. Lala, higa. Sige.
Hi guys! Yan si Mama Love, natutulog. Uh, hindi pa gumagaling yung sugat niya. Masakit pa rin. At mamaya pagising ko siya para kumain. At dito na po natapos sa aming vlog sa araw na ito. Sana gumaling na siya.